At sa magandang balita, ngayong gabi, inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pisong bawas pasahe sa jeep sa Metro Manila. At upang bigyan tayo ng detalye ng ulat na yan, kasama natin dito ngayon sa studio ang ating UNTV Senior Correspondent na si Mon Jocson. Mon, magandang gabi.
Magandang gabi, Lakay. Magandang balita nga ito para sa lahat ng mga sumasakay ng jeep.
Yes.
Ipinahayag ng LTFRB na epektibo na ngayong araw ang pisong bawas sa pamasahe, kaya yung minimum fare sa jeep na sa halip 8.50 ay 7.50 na lamang sa buong Metro Manila. Pakinggan natin ang pahayag ng chairman ng LTFRB na si Attorney Winston Ginez.
Na ito ay effective immediately. Ang rollback po natin, ang gawin po natin muna pansamantala habang hindi pa nila nakukuha ang fare matrix ay ang kasalukuyang fare matrix ngayon na naka post na sa kanilang mga jeep at bawas lang ng bawat piso ang babayaran.
Para naman sa mga estudyante at mga senior citizen ay mayroon pa ring 20% discount, kaya 6 pesos na lamang yung kanilang pamasahe. Ibinatay ito ng LTFRB yung kanilang desisyon dun sa patuloy na pagbaba ng presyo ng petrolyo na umabot na ng halos 12 pesos simula pa noong Oktubre. Noong taong 2008 nang nasa 35 pesos ang halaga ng diesel, 7.50 ang minimum fare. Noong 2011 naman, nang maging 37 pesos ang diesel, ay umakyat naman sa 8 pesos yung minimum fare. Ngayong 2014, nang umabot sa 43 pesos ang diesel, ay naging 8 pesos and 50 centavos naman ang minimum fare. Subalit nilinaw ng LTFRB na ang bawas pasahe ay para sa mga jeep lamang dito sa Metro Manila at ang mga nasa probinsya ay kailangan pang magsagawa ng mga pagdinig. Tinanggap naman ng mga jeepney operator ang desisyon, subalit hiniling nila na sana magkaroon ng sapat na panahon upang ito ay maipaalam sa lahat ng mananakay. Hindi kasi sapat na mailabas lang ito sa TV at baka pagmulan pa ng away ng pasahero at ng driver. Pakinggan natin ang pahayag ng presidente ng Piston na si George San Mateo.
Bakit po? Hindi po lahat makakapanood ngayon ng palabas na ito. Ngayon, yung makapanood ngayong tanghali na pasahero, o ako ang pasahero, di magugulat siya, 7.50 na lang. Di sabihin ng driver kasi rollback na po eh. Ngayon, yung driver na hindi pa nakapanood, di sisingilin 8.50 dahil hindi pa niya napanood. Di sabihin ng pasahero, hindi eh, sabi nung isa 7.50 na eh. Diba? So kailangan mo may lead time. Kaya yung pinagtatao kanina, bakit ayaw mag-anunsyo ng LTFRB ng isang petsa?
Iba-iba naman yung naging reaksyon, Lakay, ng ilang mga jeepney driver. Pakinggan natin yung mga sinabi nila.
Mahirap magpataas ng pamasahe kasi, sir, eh, pag ano eh, matagal. Kasi ang daming ano, hindi katulad nung pagbaba ng mga diesel, madali lang.
Dapat yung 50 lang, hindi agad piso. Mamaya biglang tumaas na naman agad yung diesel, di paano maibabawi yun, di ba?
Siyempre, Lakay, masaya naman yung mga commuter dun sa desisyon. Anila, matagal na nilang hinihintay yung bawas pasahe at napapanahon na ibigay na ito sa kanila ngayon. Pakinggan natin yung mga naging komento ng mga pasahero.
Tama lang. Tama lang yun. Lalo na pag senior, di ang laki ng bawas sa amin. Dati 750 ang senior, ngayon 650.
6 nga lang daw eh.
6 na ngayon. O di okay, mas maganda, makakatipid kami.
Eh, talagang papayag ganun. Kahit papaano yung piso nun, malaking tulong na yun sa mga mahirap katulad ng mga commuters na katulad namin na ano, pabor na pabor kami dyan. Mas
Siyempre, maging yung Malacanang ay natuwa dun sa desisyon ng LTFRB ayon kay Deputy Presidential Spokesperson Usec Abigail Valte na napapanahon ng rollback sa pasahe sa jeep. Sinabi naman ng LTFRB na maaari na rin mag-file ng petition for fare reduction para naman sa bus at sa taxi. Nilinaw rin ng ahensya na ang bawas pasahe ay provisional o maaring mabawasan o madagdagan. Kaya magtatakda muli ang LTFRB ng pagdinig hinggil sa petisyon sa susunod na taon. Lakay.
What ang hindi ko maintindihan, ang sinasabi ni Chairman Gines, hindi na kailangan na antayin pa yung fare matrix, ganun ba? Sabi sabihin, bukas, pwede nang yung pamasahe na bawas na ang ibibigay ng mga pasahero, ganun ba?
Actually, ngayon, pwede na.
O ngayon?
Oo, ngayong gabi, kung may <laughs> kasi ang kinakatakot nga dyan, kagaya ng pahayag ni Sir George kanina, baka pagmula ng away yan, na nagbayad ng 750 yung pasahero, sasabihin naman ng jeep, hindi ko pa alam yan.
Oo nga.
O, di mag-aaway sila. Kaya ang hiling niya sana, magbigay ng date ang LTFRB na, o gantong date, 750 na, kaso walang inilabas kanina.
Wala yata. At saka mukhang hindi yata maglalabas ng date. Paano yon?
Wala. Basta ngayon, simula ngayon, effective na yan. Maglalabas sila ng fare matrix. Meron na ring order nilalabas ng LTFRB. So it's up to the jeepney operators na lang na ipaalam sa kanilang mga members na starting ngayong araw, 750 na yung minimum fare.
Oo. Sa bagay, sa kabilang banda, marami mga jeepney driver na ayaw ng fare matrix. May bayad din yun, hindi ba?
Meron. Actually, yung isang fare matrix nagkakahalaga ng 500 pesos.
O, isipin mo yun.
Pero yung ibibigay ng LTFRB ngayon, libre yan, Lakay. Bali, isi-xerox lang nila, ipalaminate nila, tsaka i-post lang dun sa lugar na makikita ng mga pasahero.
Oh, okay. At least yan ang isa sa mga pagbabago. Libre na yung fare matrix. Kasi dati-dati yan yung inireklamo din ng mga jeepney drivers na basta't may galaw ang pasahe, kailangan ng fare matrix na may bayad. Pero yung isang operator kanina, sinasabi niya, mukhang may punto rin yun eh. Bakit piso? Ba't hindi pwedeng 50?
Ayun. Kaya nga ang ginawa ng LTFRB is provisional. Ibig sabihin, maaaring sa susunod na pagdinig, pag nagtaas uli yung pasahe, pwede nilang baguhin agad yan, gawing 8 pesos or ibalik sa 8.50, depende sa magiging sitwasyon ng presyuhan ng petrolyo sa world market.
At yung iba pang operators na sinasabi nila, tama lang na 50 sana kasi may punto ba ron na ikaw mo ang sasagot? Yung sinasabi nila na, ngayon lang kami bumabawi.
Oo nga.
Di ba?
Naintindihan ko din naman yung sitwasyon ng mga jeepney driver na sinasabi nilang ganon. Kasi hindi, sabi nga ng ibang mga operators, hindi batayan na yung oil price lang yung bumagsak. Eh syempre, di ba yung mga driver, kumakain din yan, bibili ng bigas. Pero yung presyo ng bigas hindi bumaba. Yung presyo ng ibang bilihin hindi bumaba. Presyo ng spare parts, gulong, yung mga ibang spare parts hindi bumababa. Kaya, ayun, boundary.
Pati boundary.
So, ibig sabihin, ganun pa din, pinagbatayan lang nila is yung oil price.
Ang suggestion ko naman dyan, Mon, eh, siguro sa susunod, eh, wag nang may butal-butal kasi yung sukli, ang pinagmumulan pa ng away yan eh.
Mahirap magsukli. Oo. Tama ka dyan. <laughs>
Thank you, Mon, sa magandang balita na yan para sa ating pong mga mananakay.